Ngayong hapon at na dai. Ayung dibi. Naa kata sa sa tindahan pan di isa tubigon bowl, di in Japan, mura to i city. Ato ite duhon ning maid. At diguan din eh. Haye diguan. Manang. Ayung Sa mga Palit. Ha? Kumain ka pa. Magastos di ka pa. Sige, sige na. May no? May take Oo. mo karta. 100. So 200 ka. Pan. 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 Maayo, Ako Atong interviewon si... Hindi <laughs> <Ikaw> na tayo kayo. Huwag ko kailang <laughs> <laughs> Si Nang Rebecca nga, taga taga batuan ang buhol. Ayaw ko. sa

Julius. Uh, ah, Kidis. Kidis. Gigi's? Kidis. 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 Hi, Dan. Hello. Ano sa'yo mong gibuhat? Ano, Dan? Tindahan, hugpan, nga bay, wala tayo kuhan, ilag alas ito. Ang atong tak na karun, alas ay, si -alas na kutay may ilag alas ito. Manirado na sila. Papaliton o gani? Ang sige, palit ni mo, Dan. Ubi pie.